Ayan, nandito ako sa Chania. This is my first Starbucks here. Ayan, nasolo ko din at nakakuha ng spot. So yan, I'm sitting by myself. Nandito ako sa ano, sa Starbucks ulit-ulit dito sa Chania. Ayun, habang nagpapalipas ng oras kasi kesa sa nakahiga ako sa bahay at sinusulit ko ang aking <laughs> bakasyon. So yun. Ayan, nasolo ko din at nakakuha ng spot. So yan, I'm sitting by myself. Nandito ako sa ano, sa Starbucks ulit-ulit dito sa Chania. Ayun, habang nagpapalipas ng oras kasi kesa sa nakahiga ako sa bahay at sinusulit ko ang aking <laughs> bakasyon. So yun. Ayan, ayan yung view natin. Ayan. MoneyGram. Ayan. Mainit lang, hindi kamukha sa atin na malamig. Wala mall. Ayan. So, ulit-ulit na lang. Ayan. Din. Mm-hmm. Uwi na ako. Ito may sa Bulacan. Ice cream. Ayan. Ay, punta nga ako dito. Tingin ako ng ibang ano. Ice cream na naman. Uwi na ako. Ayan. Mga ano-ano, mga anik-anik dyan. Sobrang init talaga. Ayan, dumadami na yung mga tao. Ako'y uuwi muna at magluluto. Mga salamin, mga salamin. Tig sampo. Perfume, tig sampo. Ang dami na yung mga people. Ayan, ice creaman na naman yun. Ayan. Nagbebenta ng mga perfume.
Perfume for ten. From ten. Ito, ito yung papunta sa church. Um, ito yung church. Ito, simbahan to ng Katoliko. Ayan. Ito, ice creaman din to. Ito, mga shop. So, uwi na ako. Yan ang sahod. Ayan. Tapos may apple juice dyan. <laughs> Milk, ano, juice shake, fruit shake. Ayan, uwi na talaga ako. So, yan. Ingat-ingat lang sa mga mandurugas. Okay, so later na. Ayan, yung mga tsinelas. Ayan. Yung mga shop ngayon ay close. Ayan, papunta doon. Ay, mga tao. Ito pa ako ng supermarket. Bibili ako ng mga pagkain namin. Tsaka na lang ako papasok dito. Dito muna ako. Uwi na ako. Magtipid-tipid. Oh, may bago dito yung Dunkin' Sweet Burgers. May burgers. Ayan, ice creaman din to. Alahasan. Dami mga ano dito. Ayan. So, ingat-ingat lang sa mga cellphone kapag naglalakad. Baka madampot. <laughs> Ayan. Maya-maya marami na dito. So, yan. So, yan. Uwi muna. Ito yung sakayan dito sa taxi. Ito ay pizza din. Ito, masarap dito. Ang pizza. Pizza. So, yan. Wala talagang mga tao. Yung mga shop, ito yung goodies. Pero hindi ako kakain. Walang laman ng goodies. Yan. I don't care up to you.
So yun mga kainday ko, uwi na ako. Dahil magluluto pa tayo. At sa bahay na lang tayo kakain. Tapos mamaya magbobolta ulit. At least nakapag-video na tayo. At wala masyadong tao. Mainit lang. At nangitim na tayo <laughs> lalo. So later. Ayan ang mga shop ay close. Ayan. Ito sa Blackian din. Uh, taxi din pala yun. Ayan. Ah. Sarado yung Sublakian. Ito yung ticket pala ng City Bus. Ayan, City Bus. Hi. Hmm, hindi ko alam kung saan yung daan ng City Bus ang sinasabi. Ayun. So, lilipat na tayo maya-maya. Dahil hindi na tayo pwedeng lumipat niyan. Mamaya na. Ito, dito ako galing kaninang umaga. Ayan. So, umikot lang ako. Walang binili. Nagkeme-keme lang. Lilipat na ako. Masyado mainit dito. Ayan. Hintayin ko yung green. Ayan. Hindi masyado green. Mamaya na. Okay. So, talagang walang open na shop. Ito. Kung gaano pa ba? Ayan, mga sexy ba? Mga ice cream dito. Ayan, dito na lang ako dadaan sa ibang daan. Para hindi masyadong mainit. Nagpapawisan lang ako ng kilikili. <laughs> Ayun, sabi ko nga sa inyo, ingatan na cellphone. Baka biglang damputin nila. Ayan. Diba? Ayan, talaga sarado yung mga, mga shop. Ulit-ulit na lang. So, uwi na ako. Mga kainday ko, later na talaga. Ayan yung H and M, mga sarado din. So, bukas pwede tayo mag-shopping or mag-shopping. Ayan. Legit na close. Ewan ko ba kapag Sunday close yung mga uh, shop dito. Ayan. Ayan, ito yung dress ko. Nakikita niyo. Ayan. Ay, sinisipon na ako. Punta nga ako dito sa harap. Bili ako ng ano. Ayan. Ako lang naman ng umuwi na. Ito yung parko. Ito yung malaking halaman. Old plant, old tree. Ayan. Ang dami mga kalapate. Daan lang ako dito. Maraming mga nakatambay din dito. Ayan. Pagkasama yung kapatid ko, magpa-picture ulit ako dyan. Sa ngayon, hindi ako pwede <laughs> kasi nag-iisa lang ako. Diba? Tabi-tabi nga po. Diba? Ayan yung old tree. Ito yung mga butterfly. Bye, bye, butterfly. Ay, mga, ah, so, ayan. Fly, fly, butterfly.
Ang dami mga aso dito. Dumaan lang ako para na maliliit pa yung mga alaga ko dahil dito namin dinadala kapag hindi kami pumupunta sa dagat. Ayan. Ayan. Tahimik yung parko ngayon. Mamaya mga ano, naglalabasan na yung mga katulong. Hindi ko na-insert yung ano, nanggaling na rin ako dito. Yan lang ang pasyalan. Bukas hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ito yung kapehan dito sa loob ng parko or park. Ayan lang, dito ako dumaan. Nagpagutom. So yun. Ang dami ng mga bunga. Labas na ako. Mamaya oh. Mag-shortcut ako. Ayan, parko. Cinderella. Hello mga kainday ko, kakain na ako. Hindi ko na mahintay yung kapatid ko, so kakain na ako. Ayan yung manok. Tapos yung ano natin. So kukuha ko ng Coke. Ayan, kukuha tayo ng Coke at saka yellow. So later na. Kakain na tayo. Ito yung ulam ko. Ayan yun ang itsura ko. Tapos soft drinks. Tapos, ayan. Manok din ang <laughs> sahog niya. Mas marami pa yung sahog kesa sa ano. Kain na. Hapon. Isda. Ano ito? Manok.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I Need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest.
Oh, baka mamaya maglalakwatsa din kami. So, see you next video. Thank you for watching. Bye!
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.